Hello mga kaibigan, bali ito yung Dell desktop. Tatanggalin natin yung password ng Dell desktop na computer. Una natin gagawin ay tatanggalin natin tong pin na to na kulay blue malapit sa may cooling fan. Ayan, para matanggal natin yung password niya kaibigan. Pag nakalimutan natin yung password ng desktop PC natin na Dell, ganyan yung gagawin natin kaibigan yan. Tanggalin lang natin yan yung pin na kulay blue. Pero ibabalik din natin yan pagkatapos natin matanggal yung password ng ating Dell desktop na computer. Ngayon, ilalagay natin yung power niya. I-on na natin ulit kasi tinanggal natin kanina. Tapos, switch on natin yung power niya. Hintayin lang natin mga 30 seconds na kaibigan para matanggal yung password niya. Ganyan yung ginagawa nating pagtanggal dun sa password ng BIOS ng desktop natin. Hintayin lang natin kaibigan. Yan, check natin yung monitor. Ayun, bali natanggal na kaibigan yung password niya. Press lang natin enter. Yan. Tapos press lang natin yung F1. Pupunta tayo sa BIOS niya, BIOS setup. Yan. Arrow down na natin. Tapos press lang natin ano yan kaibigan, kaya na isi-save lang natin. Press F10 lang yan. Save lang natin para matanggal yung password ng ating Dell desktop na computer pag nakalimutan natin yung password. Ngayon, pag na-save na natin, tanggalin natin yung power cord. Tapos, ilalagay na natin tong pin ng kulay blue dito sa pinagtanggalan natin kanina. Yan, isasalpak natin ulit yung tinanggal nating pin na kulay blue. Kung saan yung tinanggal kanina, doon nyo din ilalagay. Ngayon, ilalagay na natin tong power cord ng ating computer na desktop. Yan, tapos power switch natin, check natin kaibigan kung natanggal na yung password ng ating desktop Dell computer. Yan, ganyan. Bali ganyan yung ginagawa sa ating mga Dell computer desktop. Check natin kaibigan kung natanggal na talaga yung password. Tapos press natin F1. Ayun kaibigan, bali natanggal na yung password ng ating Dell desktop na computer. Ganun lang kaibigan, sana marami ako na-share sa inyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood.